Oh. Solid na ito. Yan, dito sa ano, Looc, no? Looc ROMBLON. So, ito yung pares nila dito. So, go, kuya.
Kay Fernando's Pares.
Yun. Anong laman yan, kuya? Anong mga pares mo?
Ba, laman saka balat. Halo.
Laman, laman tsaka balat. Oh, halo daw. Ayan si kuya. Oh. Let's go. Okay, so ito yung pares nila. So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo sa Looc ROMBLON at meron tayo nakitang paresan. At ito nga yung pares nila dito. So may laman, tuwalya, ayan oh. Tsaka taba. Ba to? So ito yung pares nila dito. So syempre, hindi tayo papayag na hindi natin ito matitikman. So first bite na natin yung laman nila dito. Laman, oh. Oh. Solid na ito. Sarap. Parang ano, parang medyo kalasa niya yung ano, parang semi-papaitan yung lasa niya. Pero masarap ah, medyo maanghang lang yung chili garlic. Lagyan natin siya ng kanin. <coughs> Ayan. Lagyan natin siya ng kanin. Na guys, with rice. Okay din. Tsaka kagandahan dito, hindi siya ganun kaalat. Saktong-sakto lang din yung lasa ng sabaw niya. Okay. Kaya kung mapapasyal kayo dito sa Romblon, so maghanap din kayo ng pares para matikman nyo rin yung pares nila dito. So yun lang mga tol, ingat kayo lahat. Peace out.